Minorya, tiwalang susunod ang mga senador sa anumang magiging ruling sa motion for reconsideration sa impeachment laban kay V P Duterte. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batac.
Kumpiyansa si Senate Minority Leader Tito Sotto the third na susunod ang Senado kapag binaligtad ng Korte Suprema ang kanilang naunang desisyon sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Kasunod rin ito ng pangamba ng Kamara na posibleng maging pahirapan ang paglabas ng articles of impeachment sa archive ng Senado kapag nabago ang desisyon ng Supreme Court pabor sa motion for reconsideration. Duda si Sotto na hindi susunod ang mga kasamahan dahil karamihan ng mga senador na bumoto pabor para i-archive ang impeachment case ay dahil sumusunod lamang sa S C ruling. Dahil dito, tiwala ang mambabatas na tatalima muli ang mga senador sa kautusan ng Korte Suprema at makatwiran lamang na tugunan nilang agad na pagbubukas ng articles of impeachment laban sa Vice Presidente. Kung hindi anya susunod ang Senado sa magiging desisyon ng S C ay lalabas na nagsisinungaling ang mga kapwa senador. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.